So, mga parikoy, ah human na ginato sa mga parikoy. Uh, karon ma-upload na ginato giunsa na to pagtrabaho mga parikoy. Sige, start be. Sige, start. Wala na nako gipakita mga parikoy. Oy. Ningandar na gid siya mga parikoy oh. Oh. Maayong hapon mga parikoy, ah, balik ta mga parikoy sa atong trabaho mga parikoy nga dugay-dugay na ginato nigi trabaho mga parikoy. Karon na na kumpleto na yung pisa mga parikoy. Oh. Tan-aw na to sa karon mga parikoy kung makaandar ba kita dani.
Yoy.
Basi kang ipakita sa nato dani ang giandar ah. Unya katong wala mo andar mga parikoy dili ba kita. Joke lang mga parikoy. Birada kay nanganal mga parikoy. Maayong hapon sa inyong tanan dia. Og maayong pagpaniudto nyo daw. Shout out sa inyong tanan. Ang tagiya dani mga parikoy, nagproblema na pud mga parikoy kay murag murag mo andar, murag dili ba. Pero atong paningamutan mga parikoy, basin dai, basin lang ha, wa ta maingon nga makaandar. Um, ato mi ni ko mga parikoy nga atong ipatawag sa turbo mga parikoy si Poloy. Ang problema niya dani injector napalitan na nato, medyo taas-taas og presyo ang injector kay tag dose mil man ang isa.
Pre, sangat terus pre. Hindi ko kakonsentrate pre.
So karon turbo na sad atong ikuan kay ang turbo niya ni gubasad.
Tulog sa kong pre. Tulo.
Pero maningkamot ang mga parikoy nga karong adlaw mga parikoy, makita nato nga moridondo siya or unsa ba ka. Mao sa mga parikoy, ang tagya mga parikoy, problema gid sa mga parikoy kay una-una niya baka makaandar kani og dili. <laughs> Katawa-katawa lang mga parikoy pero kuan ba sakit.
Sakit ng gasto.
Sakit ang gasto. Pero mga parikoy, salamat kasi sa tanan mga parikoy no. O salamat sa suporta ninyo sa akong channel mga parikoy. Anyo kalimti mga parikoy atong Choy Mechanic no. Natay bago nga channel sa page mga parikoy, Choy Mechanic gapon.
Mga prastaway.
Paki-follow na lang mga parikoy. YouTube na to, Choy Mechanic. Tanan na to channel mga parikoy. Facebook, Facebook page Choy Mechanic, pero atong Facebook page mga parikoy karon pa nato gi Karon pa nato siya bago gi kuan na, karon pa bago nato siya gi continue kay
Wala ingat dia.
Ako ra dire.
Ang bayan niya.
Di magbong.
Udah ingat ba?
Nada ang natman nasa ilalom nasa ulanan.
So mga parikoy, o nara sila sila mga parikoy, nagkalisod na. Nagkalisod na, nagkahirap-hirap mga parikoy.
Tanawa sa choy, di basig maka-copyright na.
Ako ako yung nagpugong loy. Ma, di ibutang loy oh.
Ano?
Dili makita na ko dili.
Makapiright ra ba gyud daw kung ang dagway ni tanggol mga parikoy makabutang. Basta dagway kay tanggol mga parikoy.
Ah, kabur kayo diri bilang ano eh.
Oh kana oh.
Not me.
Kana gid gol. Oh golo. Naraw. Luwi na ako ro gibutang.
Be.
Kubur gid dito siya.
Focus ba?
Focus, focus. Katawa, katawa.
Focus ba? Shout out ya.
O palabog, o palabog sa kuan da.
Shout out sa mga palabog sa Barangay Tres.
Ah. Sa mga kauban nimo gabi.
Ah, ang plaigit. Tanduay gimong dugos.
Ang sa spinner may way taklob ba.
Sa kadungay nga panahon mga parikoy, niabot ra gid ang among gikinahanglan mga parikoy. So amo na gitaod kay gitik-gitik mga parikoy, kung masagapan mo andar, pag dili masagapan na tablitas ang labas. Why nada. Oh, nilabay pa siya, makita ko sa, sa gian mo niyang kamera.
What's up?
Sa mga parikoy. <clears throat> Turbo na lang gitaod mga parikoy, gamay na kulang. Ha? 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 Turbo. Mga parikoy, kalandrakas mga parikoy meron. Mo ni kinabuhi sa Karen mga parikoy, duga na mga parikoy, wa kapalit sa turbo ba karon pag-abot ang pisa.
Kaya na ipastak ng nagbitay no. Asa ka na Ka na ba?
Nataod na ba na mga injector na mga parikoy na ro.
Asa ka nag
Lani. Tahu tahu wala sila.
Sabi.
Ah. Kini siya dani, kini puti dari
Amo kay trabaho ng Japan.
Japan ano. Kami kami anyway, kami na.
Yeah.
Kami anyway.
Sa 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 ban?
Kamay ka ino.
Eh, anyway, kami gawa ini Japan.
Ah.
Ino ino.
Pameron trabaho taga sa Apple.
Eh.
Inoy Pacquiao. Wa gid siya kasugod kayo ba?
So may hapon mga parikoy. Ah, niabot tayo ang pisa mga parikoy.
Ay, narakol.
Ato na siyang hinay ang symbol.
Narakol. Nara pare color.
Ang atong gitrabaho mga
Ah,
Oh, nara nara.
parikoy kuan siya Kia nga Karen.
ah, sige sige.
Mana ya pares.
So nikabot na human nato taod injector.
Oh, diya na gi.
Taod na ni mga parikoy mga upat na ka bulan, four months na siya mga parikoy.
Oh, makabot na naman.
Ganina giabot na sa dan turbo aw gana
Murag pareha man sila be.
Pare naman din sila.
gabuntag. So ato siyang symbol mga parikoy naraw.
Puro laki.
Mao ni siya nga unit mga parikoy atong gigamit nga mekaniko, gamit ato sa tanggol mga parikoy kani tig ni siya.
Ah, tanaw sa tanaw sa sa kamera kay was out.
Tig li li tig li li. Ato mga tayo, bang. Gol.
Was out ba? Was out ba?
Oh.
Isus ki mga pare ko, parte ni sura gyud.
Oh. Oh.
Pero kaya ra.
Pati ni sure. Ah, kaya ra.
Ah.
Kaya ra.
Kaya ra kikap, kaya kikap.
Madahara Ismail.
Ah, okay.
Kaya ra bungkag pagbalik ni na.
Oh. Pero si mga parikoy wala. Unsa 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 unsa?
Kabalik wala na.
Ah.
Unsa unsa gal?
Kaya ra bungkag pagbalik dili na.
<laughs> Bitaw mga parikoy. Paningkamutan mga parikoy. Si Pulo ito ilalo mga parikoy nagtaod sa turbo. Ako diri mga parikoy supervisor. Supervisor lang. Bitaw mga parikoy ato siyang testingan niya mga parikoy mandar ba mga parikoy. Taod naman na taod naman na mga parikoy. Si Pulo ito silalom. So mga parikoy, uh, nahuman na natong taod yung turbo mga parikoy, nahuman na to yung injector mga parikoy, na set up naman nato. Ato nang itaod yung linya mga parikoy kay ato siyang testingan og paandar no. Atong tanawon mga parikoy kung nagod ba siya og naulawan ta. <laughs> Tawang tanawan tagya mga parikoy oh. Kita kay. Tanawan tagya mga parikoy, nagdala nagdahon mga parikoy oh.
Na, tara.
Awata na si kuano.
Si Puti paminawa og mingon start.
Nanguan na ba na namahip nanguan na bitaw na malina na daan.
Padugan gid ni.
<laughs> Ay, Ginoo. Ito mga parikoy. Kani mga parikoy mao na siyang tagiya. Si Tuton ngo Zero. Yahan ang unit mga parikoy, murag murag mo andar, murag dili, <laughs> murag duha-duha day. Nata sa tunga nakabutang mga parikoy no. Pero mga parikoy atong paningkamutan nga di sa ta makuan mga parikoy. Kung maulawan ta na ni, ah, wa na kita nada sa kalibutan. Stingan na nato na mga parikoy kung kung lang ha.
Cool. Ang, uni- ang driver, way uniform. Driver ba, way uniform.
Wala pa man na siya kakuan.
Wala wala. Wala wala buang sa Divisoria. Nakasala sa
Oh, gwapo mag-service daw.
Something alright.
Kani siya mga parikoy mo na yung fuel line atong huktan. Nakapugsit na siya mga parikoy. Pugsit, perte pugsita ay. Sige. Start lay. Up. Sa Sige. Up. Stop sa kang.
Tati, tati.
Stop sa kang. So mga parikoy, kani siya hapit na na siya nag one year mga parikoy. Wala ka andar. One year na na ah, wa ka andar.
One year, one year na.
One year ikatulo na mi nga mekaniko dani mga parikoy.
One year na.
Ang sekreto mga parikoy, kanatambay man siya. Ato siyang gamitan sa
Lana.
bindita mga parikoy ba. Pero kung kakita mo na ng iana sa kuan mga parikoy, mao ni siya. Ano? Okay. Luwag man di city. Saloy. Hapit na siya mga parikoy, marag dul-dul sa kamaturan eh. Sige. Sige. Sige, kali man. Sige. Stop, stop. So mga parikoy, maayong hapon sa inyong tanan, mga parikoy. Sa gikaingon na nako sa inyo mga parikoy, ang atong gitrabaho nga Kia nga Carens maho nahuman ra gid sa mga parikoy. Pasalamat gyapon ta mga parikoy. Mga parikoy, tinuod lang, wa pa jud koy hinanawan, wa koy knowledge sa ning sakyanan mga parikoy. Pero akong gitistingan mga parikoy, ako lang gitistingan, utok-utok lang mga parikoy ba. Why ko ani, walay walay computer, walay bulang kristal, walang wala gyud mga parikoy kay kabalo na ka sa atong shop mga parikoy oh. Nara mga parikoy oh. Pobre kay atong shop mga parikoy nara oh.
Oh.
Panra pare kay gamit computer, computer.
Nahimo ginato mga parikoy, gilisa tog turbo, pantisting ato injector. Atong gibungkag yang mga ginagmay nga problema da sa sensor mga parikoy. Karon mga parikoy, ato siyang testingan. So, abe. So, mga parikoy, ah uh, human na ginato sa mga parikoy. Uh, karon ma-upload na ginato giunsa na to pagtrabaho mga parikoy. Sige, start be. Sige, start. Wala na nako gipakita mga parikoy. Oy. Ningandar na gid sa mga parikoy oh. Oh. Saon man ginato mga parikoy. Ning aso na gid ang tambutso og ni Mats pa, ning aso na ang tambutso. So kuot ang pitaka. Okay. Revolusyon na gamay de. Revolusyon. Ge. Uy, oh, may aso. Si. Oh, nade aso mga parikoy, nay gamay. Sige. Okay, mga parikoy, ning aso gamay, di ba? Oh, so akong ipa-start ni Boss Briley Pardo mga parikoy. Siya mo ya akong helper karon, oh. <laughs> Sas. Gwapo kay pamalastar mga parikoy. Gaandar gyud sa mga parikoy. Salamat kasi sa tanan mga parikoy. Og salamat sa pagsubaybay niyo sa among mga video mga parikoy. Thank you kay sa tanan. Ang atong hulatan mga parikoy, ang tagiya na lang para mo takilid mga parikoy. Ato siyang ipatakilid mga parikoy para makuot na gid ang angay kuoton. Okay? So, thank you kayo sa inyong tanan mga parikoy. Thank you and God bless. Ingat-ingat po tayo mga parikoy. Araw-araw po tayong may ginagawa dito. So, subaybayan niyo na lang yung mga video namin mga parikoy. Salamat kasi sa tanan mga parikoy ug maayong hapon. So, mga parikoy, mag-road test na.
Eh?
Ha?
Notice na?
Test na. Road test na mga parikoy.
Awan tagiya ari man luyo.
Ha?
Tagiya ari mas luyo. Ari mas luyo tagiya.
Okay, be. Be, be. So mga parikoy, mag-road test na ta mga parikoy ha. So mga parikoy, mao na ni. Oh, sige, ikaw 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 may cameraman, Bril.
Iya ako gi.
Road test ta mga parikoy, adto ta sa kwan.
Morning road test mga parikoy nga.
Eh, Prikoy.
<laughs> Mga parikoy road test ha.
Kaya ron makita ka, Prikoy. Oh.
Ah.
Ini.
Abi nimo mga parikoy mo ni siya ang pila ka bulan ni standby Bril. Gikan sa tag-iya mga hapit na tuig kapin.
Kapit na.
Tuig kapin ba?
Oh.
Gigoyod di sa ato mga parikoy kay wala nila napaandar.
Prikoy.
Kibali katulo na ta nga mekaniko ani mga parikoy. Karon pa gid sa nabuhi mga parikoy. Salamat sa ta mga parikoy. Salamat ta sa tag-iya mga parikoy kay nisalig sa ato bisag bukot-bukot ang uh, shop mga parikoy. Nahimo gyud nato siya. Murag mao na gini siya. Oh, walay walay dashboard mga parikoy, di mo makita nga naay nag-alarm sa dashboard, walay check engine. Oh, mao na siya mga parikoy, ang goods na siya mga parikoy. Kanang sa gitawag pa nato nga bisag ang atong kuan mga parikoy, ang atong shop na murag dili kayo siya dayag mga parikoy, pero ang tao salig sa ato. Basta moabot lang sa atong kamot mga parikoy, dili gid magmahay. O salamat na lang pod sa atong mga kuan dia. Uh, di gid malikay nato mga parikoy, mag mag-vlog ganit ta na kita baser no. Pero okay ra. Ay, unsa man nato nga mao may nasulod sa ilang una-una, di ba? So salamat sa inyo tanan mga bashers ay o sa atong solid supporters diha, atong mga diehard nato ang customer. Bisag asa, no? Butuan, Cagayan, Bayugan, Gingoog. Uh, taglayo na ato ang customer, salamat kay sa inyong tanan. No, napatay layo-layo nga customer dai taga diri sa ano sa Cabadbaran. Uh, salamat kay sa inyo mga idol. O de, so, sotoy na dagan, atong dagan ang atong R P M kuan pa, dos, pero ang atong speed mga parikoy ninety. Na ang atong accelerate mga parikoy gamay ra kaya.
Para naman. Tuwa ko zero anta.
Siya naguna na siya nga pasero ani ato. Gwapo kay padaganon pero di ni pwede nga ilod ang aircon siguro ani manubida ba.
Hinay-hinay ra. Eh.
Murag luoy magani pakatkat ni sa kinana sa bukid ah. Murag kuan man kayo. Anang may pala dili ra pro dito sa ila no.
Ah, diha sa Pilaes, ang sud- ang rough road sa ilang sudlonon ra siguro. Krudo na to, Prikoy.
Uy, gamay na na kayo. Balik ta. Baking taunahan bitaw. Sa mga parikoy, baking na may mga parikoy kay murag wala may krudo na nga mga parikoy. Murag delikado makita magbakle pa uli.
Nagata ba? Usa ka ko ilan ni ate si kulang na.
Pulang eh.
Kulang na. Pero kung sa revolution, murag ang bomba hinay.